Let's go. Nakapagbawas na rin. So andito na, malapit na tayo sa Kaybiang. five minutes. So shout out ko muna yung mga nagpa-shoutout sa akin. Shoutout sa lahat ng mga taga Paracletos. Lalong lalo na doon kay Pauline Mercedes. Pauline Mercedes, shoutout sa iyo. Mag-aral kang mabuti. Pati kay ano, Isay, ah, Isaiah. Kay Isaiah. Isaiah. Shoutout sa iyo, Isaiah. Pati kay Inigo. Ito yung mga batang gusto lagi magpa-shoutout sa aking mga rides. So, mag-aral kayo mabuti. Study hard, sabi sa English. <laughs> So, dito na tayo sa Kaybiang. Kaybiang tayo. Bawal dito magmabilis. Baka lumusot. Yung mga karamihan to, mga accident prone. May mga bahay dito dati, wala na. Tinanggal na. So dahil nga ito ay protective area siguro ito, bawal magtayo ng mga bahay dito. O yan, dami unggoy oh.
Yan oh, dami oh. Woohoo! Naglabasan na yung mga unggoy. Dami. Oh. Sabi ko na maglalabasan eh. Dami nila. Nanghingi ng pagkain. So hindi ako nakapagdala ng saging. Sayang. Daming unggoy. <laughs>
Picturean daw niya yung unggoy, babalikan ko.
Oh. Oh, sige, balik tayo.
Ano yung pinapakain, ano kaya na, ano, no?
Oh. So babalikan daw yung ano, yung unggoy. Picturean na yung unggoy. So kukunin natin ang video. Wait lang ha, wait lang Waze, huwag kang magagalit. May pipicturean lang namin mga unggoy daw, mga unggoy. So medyo may dami unggoy. So yung mga unggoy oh, dami oh. Ayun. Ayun oh. So mga bata pa to. So andyan sila ngayon. Naglabasan, nagugutom yan pag ganyan. Ayan, nagugutom yan pag ganyan. So wala kaming pagkain ha. Pasensya na, wala kaming pagkain. Pagbalik lang namin, Goy ha. Pagbalik na lang namin. So, di tayo nakapagdala ng pagkain. Saging. O, yan sila, hidihidihira oh. Okay, mamaya pagbalik. Bili muna kami ng saging.
Dami unggoy naglabasan. <clears throat> Yun, alam nila binay may pagkain eh. Naglabas. Wala kasi tayong pagkain dala kaya sayang, naiwan ko yung ano, biskwit. So mamaya naman tayo.